Dito.
Alat.
Oh.
Maalat?
Oh, pangatlong beses ko na ito.
Kasi patis yan eh.
Oh, tingnan mo, ang dami mga kumakain ito.
Patis.
Oh. So yun ang mga katunayan talaga na masarap. Mura na, makamasa pa.
Ano, asa na sila?
Ang pagkain.
Ay kuya, naharangan mo yung cam ko. Naharangan mo, naka-live ako.
Wala. <laughs> Okay, mga tito at tita, mga kasamahan ko sa community.
Maalat, no?
Oh, kung may pagkakataon, punta tayo dito para matikman ninyo ang M and M Restaurant di Diwata. Mura na, masarap pa.
Kuya, ang daldal mo, kumain ka na.
Tapos na ako kumain.
Kamaya ka na magdadaldal dyan. Nagugutom kami, kainin kita. Sige.
Ayun lang, nagkakainan na.
Grab ako. Grab. Grab ako.
Grab din kami.
Ay, grab. <laughs> Grabe kumain.
Ano ba grupo mo?
Ah, uh, ano, Guardian Sniper.
Sigurado sir, nag-set di ka rito, no?
Ha?
Nag-set di ka. Set destination.
<laughs> Ah, hindi, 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 hindi. Sinadya ko na talaga. Kagabi, dito, dito ako naghapunan eh. Eh, dito na pala ako nag-lunch.
Grab din kami, kuya. Kaming lahat.
Grupo kami.
Binom.
Venom.
Binom Group.
Ganon.
Venom Society.
Hmm, okay. Oh, sige, sige, thank you very much. Hindi kaya ko yung tropa namin uh, dito kakain lang.
Yeah. Mm.
Ha? Bye-bye, bye-bye.
Ay, kanin pa pa na tayo. Atok din.
Pero ang lambot na ito, tol, no?
Lambot na.
Sarap.
Sinadya ko talaga yung palambutin kasi pangit kumain pag matigas.
Kahit may pustiso ka, makakagat mo.
Kaya nga.
Kain tayo, guys. Wala kasi purong sili, yung ano lang.
Mamahal ng sili ngayon. Berna eh. Live ba yan?
Hmm, naka-live.
Ang sabi nila. Huli, pero hindi kulong.
Karating lang namin, dumiretso na kami dito, nagutom kami eh.
Sana kayo dito.
Kaya nagakamay lang po yan siya, no?
Masarap kumain pag nagkamay, uy. Kasi magkutsara ka, di ka naman marunong gumamit.
Oo.
Grupo pala sila. Tapos, eh,
Guardian.
Sabaw pa siya tayo.
kapit mo kayo sa'yo.
Kamayin mo na.
Kuha lang kayo naman kailangan nyo.
Lang.
Ba't may gravy ka dyan?
Yeah, siguro nung kumain dito, yung huling kumain dito ng manok,
Sarap na sarap ng kain eh.
Shout out sa eight hundred fifty-eight viewers natin.
Diwata.
Please like, follow. Live tayo ngayon sa Diwata Pares na kung saan napakarami na naman ang kumakain.
always.
Yun.
Sasabihin na naman ng mga basher, wala nang kumakain.
Hindi totoo yan. Hindi totoo yan mga kagruts. Hindi totoo yan. Taga Bohol po ako. Karating ko lang.
Ito, kuha pa kayo doon.
Oo.
Bit pa, chef.
<laughs> Shout out po.
Kuha pa tayo? Sige, isa pa.
Okay na yan, okay. Okay na yan.
Okay na.
Sabaw na lang, idol, sabaw.
Hindi nga. Kuha ka na sa sabaw doon dito. Lagyan mo sa mangkok. Sabi niya kung kaya pang kainin na, walang problema. Hmm. Anong gagawin? Gagawin? Okay.
Makikita sa live, putang ina, ang hihigop ng sabaw, direkta dun sa ano, sa mangkok. Hindi marunong gumamit ng kutsara.
Ako nga din eh.
Wala na
Ako kahapon ganun din.
Direkta, oo.
kutsara-kutsara.
Saan ka pa?
Honest review, ang sarap ng sabaw ng bulalo. Mm. Napakalambot pa guys. Malambot pa sa akin yung sabaw. Kahapon nagkumain ako, ito din yung ulam ko. Pero nga, ito pa rin dahil masarap nga. And the rice, for only one eighty.
Thank you, sir. Thank you po.
Ibang sabaw yan, sabaw ng Paris ata yan.
Oo. Hmm, ito, sabaw ng ano, tol. Bulalo.
Yung bulalo.
Bulalo.
Yung bulalo.
Thank you. Oh. Kain pa? Kaya na.
Oy, kumuha lang kayo ng kanin, pre. Kumuha lang, naka-under rice tayo.
Dami nga nung kinuha kanin.
Ikaw, gusto mo pa? Soft drinks. Kuha ka ng soft drinks doon.
Surrender na, surrender.
Kuha ko sa mga sauce.
Oo, kuha ka kamo. Apat.
Tuko, tuko na tol, tuko na.
Wala kang stab, turo mo lang ako. Let's go, kain na. Kasama natin ang mga tropang Binom.
Yeah. Venom lang sa kalam.
Ang dami, na, ang dami nating viewers. one K.
Oo.
Mamaya isa-share ko sa ano.
Sa G C, okay.
Pag-end ko ng live. Papanood niyo yan.
Nice, nice.
Yun. Salamat, sir. Thank you po.
Kanin pa.
Ayoko na talaga.
Tol.
Eh, ayoko na.
Sino pang ano? Wait lang. Kanin. Gusto niyo pa?
Ayaw na, tol.
Ayoko na, ayoko na.
Tol na, tol.
Ayun na.
Surrender.
Sulit dito talaga, sulit. Kanin pa lang, hindi ka na uulit.
Ano ne? Tapos na kami. Okay na to, bulalo. Mamaya naman ulit.
Hmm, sarap. Mga habang ng bulalo.
Lasang-lasa mo yung baka.
Tapos ganito sa tawa mo, oh. Pati, saka kalamansi.
Yung coding pwede na ngayon, di ba? May, may ano naman.
May window hours naman. Hanggang alas singko, tol.
Kunin ko kasi yung ano, yung lechonan.
Na.
Malapit lang.
Oh, may kakarga mo sa truck?
Di ko, pick up.
Sa sakyan mo?
Pick up na. Pick up ko.
Pag-sideline mo muna to, oh. Pag-drive mo muna lang pick up mo. Coding naman to, eh. Tol, yung documents mo, ah. Kapasa mo na kaya.
Drive mo muna siya. Drive mo muna.
Pag-drive mo muna si Tol Teo.
Hindi, ako na.
Ito na, ito na.
Ako na. May driver ako. Biyahe ka na, may driver ako.
Coding siya, tol. Coding yan eh.
Walang coding ang Grab, di ba? Ayan, nabusog na kami. Maraming salamat. Sobrang busog na naman ni Diwata at saka siyempre mga tropang binom natin.